irung iya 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 Bang kunu an mata. Hai bang an irung. Hai man an hiwa. Hai man an telinga. Hayam ang buhok man. Sino mauro? Si Kuya si si Sampot. Sino mauro? Si Kuya si Sampot. Iyak bang puno ko? Iyak bang kuno? Iyak. Iyak, iyak, iyak. Sugrasi. Dada. Gwapo. Sino mo? Hello. Hello. Sugat hello. Hello. Ako? Ako? Si? Si? Samput. Mauro. Sino mauro? Samput. Oh, iyap. Iyap. Iyap bang ay ko. Hay mo kuno ili liog. Hay mo kuno irom. Hi, lapo. Pag sa mog. trapo sa mog. Upay, upay. Okay, pa yun Tagita ka rin. Hai man ari ya Sa buka man, Hai man ari sa buka. Wah, uhu. Iya, nda. Ah, yep. Iya <yep laughs>